Ayan guys, at uh, sisimulan na natin tong ating uh, hammer and trigger assembly. Yan nga yung gamit kong uh, pattern. Yan ang, uh, yan ang mag-asawa dyan. Hammer at saka yung kanyang trigger. Bali dito guys, ang gagamitin ko lang ay uh, square wire. Ayan, uh, twelve millimeter ang size nito. At uh, kumbaga susundan lang natin yung uh, hubog ng ating gagamiting pattern. Tapos gamit tong ano, uh, chalk stone. Ayan, hinasa ko lang yan ng uh, pa-slant yung dulo para medyo manipis yung kanyang dulo at uh, pino yung kanyang sulat. Ayan. Uh, kung makikita nyo, meron na siyang sulat. At uh, ang gagawin natin dyan, eh, kakatingin natin yan ng uh, grinder yung gamit ang cutting disc. Yan yung pinakang una nating parts na gagawin. Tapos lalagyan din natin yan dito sa may likod. At saka dito sa may ibabaw yung pinakang uh, lapatan ng ating daliri kapag ikinakasa natin. Yan guys, at simulan na natin magtabas. Ayan guys, at uh, naputol ko na yung unang parts natin. Ayan. At uh, sukatin lang ulit natin dito sa ating pattern. Ayan, oh, okay naman siya dyan. At itong ating pinagputulan ay uh, lalagay naman natin yan dito sa may ibabaw. Idudugsong natin yan dyan. Yan yung magiging uh, lapatan ng daliri kapag ka ikinakasa natin yung kanyang hammer. I-align lang natin na uh, yung forma niya na humabol dun sa ating pattern. Tapos sulatan ulit natin itong uh, chalk stone para makating natin yung uh, forma na dapat niyang uh, masundan para mabuo natin tong hammer. Ayan guys, yan ang uh, ating tatabasin at uh, balik tayo doon sa ating uh, ginagawa. Ayan. Yan ang magiging forma niyan. We-weldingin natin yan dyan kapag ka natapos na nating tabasin.
Ito at uh, inipit ko ulit yan sa gato para safe tayo at hindi tumalsik. Tapos ay uh, tabasan lang ulit natin yung uh, sulat na ano, yung sinulatan natin para makuha natin yung isang parts na ating gagamitin. At ayan guys, natabas ko na yung pangibabaw niya. Sunod naman natin ay itong kanyang pangilalim. Uh, yan yung magsisilbing mga ngipin ng ating hammer para meron siyang seleksyon kung gaano kalakas natin gustong iputok yung ating ginagawang hammer and trigger assembly na yan. Ayan guys, yan yung forma niya. Yan ang ating sunod na tatabasin. Bali, ang magiging posisyon niya ay ganyan. Uh, bubuhin ko lang muna para makita nyo. Yan yung nasa ilalim. Yan, ganyan yan. Hindi ko na pinakita yung pagtatabas niyan kasi mahaba husto yung ating video. Tapos, ito yung kanyang pinakang sa ibabaw. Ayan, ganyan ang magiging forma niyan. At ang gagawin dyan ay uh, we-weldingin ko yan dito at saka dyan sa ibabaw para mabuo na natin. Ayan guys, oh, natapos ko na siyang weldingin. Hindi ko na pinakita sa inyo paano mag-welding at uh, basic na basic naman yun. Alam na naman iba yun. At yan yung naging forma niya. Yan na yung ating pinakang hammer. Ayan, kung makikita nyo, nasundan niya naman yung kanyang uh, forma nung ano, pattern. Uh, yung may mga sobra-sobra dyan, ano na lang yan, at uh, guguhitan natin at uh, gagrinderin natin yung mga labis. Yan, kunti sa ibabaw. Tapos itong sa ilalim, guhitan din natin at uh, susundan natin yung mga ngipin niyan. Ito na nga pala guys, yung mga natapos ko ng parts. Yan yung uh, ating lagayan ng spring. Pinaka-housing niya yan. Diyan natin ipapasok yung spring na gagamitin natin dito sa ating hammer. Tapos yung ito namang parting to sa hulihan, diyan natin ilalagay yung hammer at saka yung trigger. Yan yung magiging pinakang bahayan nilang dalawa. Tapos ito yung ating nabuong hammer. Ayan, kumbaga natapos ko na siyang tabasin at saka yung mga ngipin na pormahan ko na rin.
Sunod naman ay ito yung kanyang trigger. Ayan, buo na rin siya. At, uh, dudugsungan ko na lang yung ilalim niyan para mahabol natin yung pinakang forma niya. Tapos ito yung pinakang push rod niya. Yan yung paglalagyan natin ng spring. Pinitpit ko yung dulo niyan, ganyan, tupipipitpitin nyo lang yung dulo. Tapos bubutasan nyo. Yan yung magiging ano, magiging tigatulak ng ating hammer. At yan yung tutukuran ng ating spring. Kung mapapansin niyo, wala pang mga ano yan, wala pang mga lock. Kasi babase natin sa haba nung, uh, haba nung spring kung saan natin ilalagay yung lock. At dito guys, kung mapapansin, meron siyang five pesos dito nakalagay. Yan yung magiging uh, basehan natin para maka makagawa tayo ng ano, ng trigger and housing na yan. Yan yung magiging sukatan. Doon sa mga gustong gumawa ng gantong style na trigger and housing, uh, simple lang yung gagawin nyo. Uh, i-screenshot nyo tong uh, uh, picture na to. Tapos yung limang piso na yan, yan yung magiging guide nyo na para malaman nyo kung tama na yung size na pinaprint nyo. Kailangan yung limang piso na yan dun sa papel na ilalabas sa printer, susukatin nyo yung limang piso, kailangan parehas na parehas yung limang piso dun sa bilog nung bilog na nakadrawing dyan sa papel. Para yung mga parts na yan na gagawin natin ay uh, kaparehas dun sa size ng mga parts na ginagawa ko rito sa bahay. Uh, yun lang po ang gagawin nyo at uh, makakagawa na po kayo ng uh, pattern nyo sa paggagawa dun sa mga gustong mag-D I Y ng uh, ganitong klase. At hanggang dito na lang siguro muna yung ating video at uh, sana ay kung may natutunan kayo o nagustuhan nyo tong uh, aking video ay sana ay uh, uh, mag-like kayo at uh, yung mga hindi pa nakasubscribe ay mag-subscribe kayo sa aking channel at uh, hit nyo yung notification bell para updated kayo sa susunod pang mga video. Maraming salamat!